Hello! Magandang gabi sa inyo mga B. Tagal natin hindi nakakapag video, nakakapag-upload. May binili kaming manok kanina. Kita niyo ba guys? May binili kaming manok kanina sa Alpha Mega. Ayun, hindi ko naman kakainin kasi ayoko niyan. So gusto ko magluto ng itlog. Hmm. Pero, meron tayong, gusto ko lang ng itlog. Pero meron tayo ditong katang crab. Crab, crab. Pero dahil ayoko nga niyan, gusto ko ng itlog. Dito ko guys nilagay yung itlog kasi hindi ko pa siya nailagay sa fridge. Wala pa kasing space eh. Wala pang space. Luto tayo ng apat. Nagtaka ko sa itlog ng apat agad. Pa-party kami nung nakaraan. Nakaraang araw. Tapos, ito guys, tandaan nyo, nagganto ako, nag-ihaw, nagtusok-tusok ako ng mga ganito. Para ka ako sa, sa, ano, sa mga bata. Nung binyag ni Nathan. Ito ba? Marshmallow. Tapos nilagyan ko na ng cheese dog. Which is yung aking cheese dog is brown. Supposed to be is red yan man din sa atin sa Pinas. Red dapat siya. Kasi wala ako nabilhang red. So, cheese dog na lang na brown ang nilagay ko. So, ngayon, i-remove natin yung marshmallow. Kasi kukunin ko tong hotdog. Ating iiinit para maulam natin. Yung marshmallow, I think, we can put it here. Hugas muna tayo ng kamay. Tapos dito ko na lang siya ilalagay.
Nakain naman guys yung iba nito. Pero hindi lahat. Pero in-expect ko dati mauubos lahat ito. Kasi nga may marshmallow, tas may hotdog. Sabagay, hindi naman kasi, ibang lahi naman kasi yung, yung mga bata na nagpunta dito. Hindi naman sila mga Pinoy, so hindi nila alam tong ganitong pagkain. Tikman natin. Sarap. Hmm. Lalagay natin siya sa fridge. Ha, sobrang tamis. Sobrang tamis sa marshmallow. <gasps> Oops. Halata hindi ako marunong magbiyak na ano, ng itlog sa, sa eh, nagkayat na. Ito tayo guys ng itlog. Yung iba nagsasabi, bakit daw puro itlog na aking niluluto? Peaches, may mga iba naman ng pagkain sa fridge. Alam nyo guys, yung mga simpleng pagkain ba, masarap sila kaysa doon sa mga ham, mga bacon, ganun. Siyempre, Pinoy tayo eh, so itlog talaga.
Kung nakakabili nga lang ako ng tuyo, ah, why not? Magtutuyo tayo dito sa bahay. Kaso hindi eh. Hindi ako makapagtuyo guys kung ano. Yung asawa ko. Hate na hate niya yung amoy ng tuyo. Para walang gulo. Ito na siya guys. Nilagyan ko siya ng garlic. Garlic powder. Kakainin ko ito na ng itlog. Tapos meron ako dong hipon sa fridge. So, iinit ko na lang siya. Atin siyang iinit. Ito na guys ang aking niluto. Init ko rin to. Ito guys. Iinit ko rin siya. Tapos, ayun yung ating, ating itlog. Ilang piraso na lang pala to guys. Ito. Init ko na lang siya to sa microwave. Guys, may pakikita ko sa inyo. Ang ganda ng bigay sa akin ng aking ano, ang aking hipag. Ang gandang bulaklak, di ba? <laughs> Binigay nila sa akin to nung Women's Day, nung March eight. Tsaka meron pa ako isang bulaklak dito. Ito din. Galing din sa kanila. And also this one. Ganda. Galing din sa aking mabait na hipag. Pag dito kasi mga Women's Day, na ganyan. Mahalaga sa kanila yun. <laughs> May pa-flower sila. I think okay na to.
Ito guys. Ito na. Meron na tayong dinner. Tikman natin. Mm-hmm. Ating rice. Rice is life. Hmm. Alam niyo na yan guys, di ba? Rice is life. Sa ating mga Pilipino, mahalaga talaga, mahalaga talaga ang kanin. Tayong mga Pinoy, hindi tayo mabubuhay ng walang kanin. Mm. Oops. Luto na. Ayan yung ating kanin. Ayan itlog. Hanapin natin yung Mang Tomas. Lagay nun. Hmm. Wala dito. So, mag-ketchup na lang tayo.
Hindi ko alam kung nasa yung Mang Tomas. Bumili ako guys ng table para kainan namin. Kain tayo guys. Bumili ako guys ng ano, maliit na wallet. Meron naman akong wallet dito mga B. Kaso nga lang, bumili ako ng maliit para hmm, lagayan ng aking I D, lagayan ng mga coins, lagayan ng aking bus card, ganyan. Nilagayan siya ng ano, coins. Ang ganda. Maliit lang siya. Pag kasi malaki, ang hirap eh. Pagka ganitong maliit lang, so kasyang-kasya sa bag ko. Kasi yung iba kong bag, maliliit. So which is, pwede natin siyang isuksok lang doon. Bago magising si Nathan, kakain na ako. Ito guys ay from McDonald's pa. Ating ketchup. Ayan. Kain tayo guys. Mm-hmm. Mm. Sarap. Kasi may cheese siya sa loob. Tender juicy ito mga B. Oh.
Sinasabi mo yung pag-aalay ng mahal na hari ang hubasan mo.
Sandali lang, Pachi. Gusto kong hanapin ang katiwalan na ubas sa kanto. Magpapaalam ako kung maaaring manguha ng konting ubas. Baka kung ano pa ang sabihin ni Tia Silvia kapag hindi ako nakapag-uwi ng ubas. Ang totoo nito, Pachi, gusto kong manguha ng konti para kainin natin pagdating natin sa bahay. Tingnan mo. Siguradong masarap ang mga yan. Hinog na ang mga ito. Siguradong
Si Habi guys, nasa labas. Naninigarilyo siya sa labas. Mm. Kalimutan ko yung hipon. Oops. Itong chicken guys, kay darling na lang. Ito, ang dami ko naman ng ulam. Meron na akong hotdog, itlog, ayun, hipon. Kasi ito yung mga tira-tira lang namin, hana, iniinit ko lang. Kumpara, um, maliban sa itlog. Kasi yung itlog niluto ko yun ngayon. Masarap ng hotdog. Kain tayo guys.
Pangalan ni Cinderella. Miss Me, Ninang, bakit niyo nagawa ang bagay na ito?
Kain tayo ng hipon, guys.